Good morning! Andito tayo ngayon sa Santa Margarita, Calbayog, Samar. Ipakita ko sa inyo mga kabady ang napakagandang lugar dito sa Calbayog, Samar. Shout out din sa pala sa nag-like, share, and subscribe. No? Uh, ito buddy, uh, ito ay via drone. No? Napakaganda po dito buddy, lalo na kung maikot niyo ang buong Calbayog, City of Calbayog. Ito po buddy, uh, ito ay lampas na ng bayan. So mga two kilometers na aming nalampasan dito sa may Santa Mar Santa Margarita, Calbayog, Samar. Kung mapapansin mo mga kabady, ayan, so dandahan ko pinalipad yung aking drone. No? Shout out sa lahat ng waray diyan sa Calbayog, Samar. Kami po ay babiyahing papuntang Davao. No, buddy, so nandito pa lang, uh, ito ang Buhay Trucking. So lahat ng madadaan namin buddy ay binablog ko po at maraming salamat sa makapansin at nagsuporta sa aking YouTube channel. At uh, sana hindi kayo magsasawa. Kung bago ka pa lang sa aking channel, paki-like, share and subscribe. Huwag kalimutan. Maraming salamat sa inyo mga buddy. Uh, ingat po palagi sa ating mga biyahe.